Mapagpalang gabi mga kapatid. Aurum Bendita, Aurum nga pala. Share tayo. Santo Niño. Santo Niño. Santo Niño. Next time mga kapatid, mag ano na naman tayo. Grabe, namatay yung ilaw. Flashlight ng cellphone namatay sa gravity ng ano ah. Gamit ah. Sunod, may bagong update tayo na pabor sa inyo mga kapatid. Subaybayan nyo lang video ko. Marami tayong mga pamimigay ng mga pang pabor. No, hanggang dito na lang muna tayo mga kapatid ha. Baka mag, baka gusto nyo to. Protection at gabay sa pang araw-araw. Ang paswerte. Ganda yan mga kapatid. Basta kung ano ang nakikita nyo sa video or sa picture, ganun din po yan ang pinapadala natin mga kapatid. Mag-ingat kayo sa mga feeds na may pangalan sponsor kasi mga scammer yan. O, yun lamang po mga kapatid. Salamat and magandang gabi. God bless us all.